Magandang araw, narito na ang headlines dito sa Philippine News Agency. Pinangunahan ngayong araw ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Jr. ang paggunita sa ika-125 anibersaryo ng Unang Republika ng Pilipinas. Kasabay nito, nanawagan din ng Pangulo ng pagkakaisa sa gitna ng mga hamong kinakaharap ng bansa. Sa kanyang talumpati sa Barasoain Church sa Malolos, Bulacan, binigyang pugay ni Marcos ang pagkakatatag sa Unang Republika. Dapat aniyang magsilbing inspirasyon nito sa pag-abot sa pangarap ng ating mga ninuno na kaunlaran para sa bansa. Tinukoy ng Pangulo ang laban ng gobyerno para masolusyonan ang iba't ibang mga isyu, partikular ang gutom, kahirapan at kawalang hustisya. Higit pa niya rito, hangad ng gobyerno ang pagkakaisa ng bansa tungo sa pag-unlad. Nanawagan din si Pangulong Marcos sa lahat bilang mga makabagong bayani na paigtingin ang pagmamahal sa bayan upang maisulong ang isang mapagpalaya, maunlad at maginhawang bagong Pilipinas.
To the Filipinos who liberated their own selves by blood but were doubtful that the promises of a revolution could be redeemed, the Malolos Republic raised their hopes once again for a brighter tomorrow. We continue to live in the infrastructure of the state that they had envisioned. The rent we pay, so to speak, is what is expected of us as stewards of that legacy, making our economy sound, our democracy stable, our future secure, and our nation strong. So today, as beneficiaries of their heroism, we pledge to continue to pay those dues. To those who trample our sacred shores, the spirit of Malolos commands us to resist you, for the territory our forefathers fought for is unconquerable.
Ipauubaya ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Jr. sa Commission on Elections ang pagresolba sa issue ng People's Initiative para sa pag-amyenda sa 1987 Constitution. Sa isang panayam, sinabi ni Pangulong Marcos na kinausap na niya ang mga kinauukulan kaugnay ng espekulasyong binabayaran ang mga botanteng pumipirma sa People's Initiative. Ayon sa Pangulo, hahayaan niya ang COMELEC na gawin ang trabaho nito na siguruhing lehitimo ang mga pirma para sa charter change. Tiyak na hindi tatanggapin ng COMELEC ang mga pirma kung mapapatunayang nabayaran o napangakuan ng benepisyo ang mga lumagda dito. Anya ay tinanggi na ng ilang mambabatas na may suhulang nangyayari sa pirmahan ng People's Initiative. Pinag-aaralan ngayon ng Kongreso ang pag-amyenda sa mga economic provisions ng Saligang Batas. Ayon sa COMELEC, nasa 900 lokal na pamahalaan na ang nagsumite ng mga signature form para sa People's Initiative.
Nanindigan si Pangulong Ferdinand R. Marcos Jr. na hindi makikipagtulungan ang gobyerno ng Pilipinas sa International Criminal Court kaugnay ng investigasyon sa kampanya kontra ilegal na droga sa bansa. Iginiit ni Pangulong Marcos na hindi niya kinikilala ang jurisdiksyon ng ICC at tinawag itong banta sa soberanya ng Pilipinas. Dahil dito, hindi umano tutulong ang gobyerno sa anumang investigasyon na gagawin nito. Babantayan din umano ng pamahalaan ang ICC para masigurong hindi ito makalalapit sa anumang ahensya ng gobyerno. Batay sa mga ulat, nakakuha na ang mga investigador ng ICC ng sapat na ebidensya kaugnay ng war on drugs ng Administrasyong Duterte. Ayon kay dating Senador Antonio Trillanes IV, inaasahang maglalabas ng arrest warrant para sa kasong crime against humanity laban kay dating Pangulong Rodrigo Duterte at iba pang opisyal. Pinutol ng Pilipinas ang ugnayan nito sa ICC noong Marso taong 2019 bilang tugon sa pagpupursige nitong imbestigahan na ang programa kontra droga ng gobyerno. Naniniwala ang karamihan sa mga Pilipino na dapat bigyang prioridad ng administrasyon ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Jr. ang pagtugon sa issue sa West Philippine Sea sa pamamagitan ng militar. Sa isang survey na isinagawa ng OCTA Research mula December 10 hanggang December 14, 2023, 72% ng mga respondent ang nais na magkaroon ng mas malawak na pagpapatrolya at presensya ang militar sa West Philippine Sea. Samantala, nasa 70% naman ang nagsabi na dapat tugunan ang issue sa pamamagitan ng diplomasya at iba pang mapayapang paraan. Ayon sa OCTA Research, tumaas ng 7% ang bilang ng mga Pilipino na nais na ipaglaban ang teritoryo ng Pilipinas sa pamamagitan ng military action mula nang isagawa ang Tugon ng Masa Survey noong October 2023. Dagdag pa ng OCTA, ito ang unang pagkakataon na mas madami ang sang-ayon na ipaglaban ang teritoryo ng bansa sa pamamagitan ng militar, kabaligtaran ng naunang pinaborang hakbang na daanin sa diplomasya at mapayapang paraan ito. Samantala, ilan pa sa iba't ibang hakbang na suportado ng mga Pilipino ay ang modernisasyon at pagpapalakas sa kakayahan ng militar para protektahan ang teritoryo ng bansa, pagsasagawa ng Joint Maritime Patrol at exercises kasama ang mga kaalyadong bansa, pagpapalawak ng diplomatic effort sa loob at labas ng rehiyon at pagtigil sa mga alitan para sa joint economic development ng lugar.
Samantala, patuloy na kinukundena ng Pilipinas ang mga agresibong aksyon ng China sa West Philippine Sea dahil sa sunod-sunod na mga insidente. Noong 2016, inihayag ng Permanent Court of Arbitration na walang legal na basihan ng China para ariin ang likas yaman sa loob ng sinasabi nilang 9-dash line. Sa kabila nito, patuloy namang iginigiit ng China na hindi nila kinikilala ang nasabing desisyon. Inaanyayahan ng Presidential Communications Office ang publiko na makibahagi sa pagsisimula ng Bagong Pilipinas Kick-Off Rally na gaganapin sa Quirino Grandstand sa January 28. Ayon kay PCO Secretary Cheloy Garafil, magsisimula ang rally ganap na ika-6 ng gabi sa linggo na dadaluhan mismo ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Jr. kasama ang iba't ibang opisyal ng pamahalaan at mga kilalang personalidad. Kabilang din sa nasabing aktibidad ang ilang mga artista na magbibigay saya simula alas 3 ng hapon. Samantala, isasara ang ilang bahagi ng Maynila para sa nasabing pagdiriwang. Ayon sa Metropolitan Manila Development Authority o MMDA, sasara sa trapiko ang Roxas Boulevard mula UN Avenue hanggang P. Burgos Avenue, kasama na ang Maria Kalaw at ang magkabilang bahagi ng Burgos Avenue, Rosa Street at Bonifacio Drive mula Anda Circle hanggang P. Burgos Avenue. Sa mga hindi makakapunta, mapapanood ang nasabing rally sa pamamagitan ng live stream. Una nang ipinahayag ng Pangulo na makakamit lamang ang bagong Pilipinas kung magkakaisa ang bawat Pilipino. Isinara ng Department of Migrant Workers ang Manila branch ng isang Dubai-based consultancy services sa Quezon City dahil sa pag-aalok umano nito ng mga pekeng trabaho sa bansang Italy at Malta. Samantala, aabot na sa humigit kumulang 7,000 posts sa Facebook na nagre-recruit ng mga trabahador sa ibang bansa ang pinatanggal din ng DMW. Ang ulat mula kay Lalaine Junio.
Sasampahan ng Department of Migrant Workers ng kaso sa Department of Justice ang opisina ng isang consultancy services sa Quezon City na nag-aalok ng mga pekeng trabaho sa bansang Italy at Malta. Kaninang umaga, sa tulong ng Philippine National Police at ng opisina ni Senador Raffy Tulfo, ay isinara ng DMW ang opisina ng Legal Connect Travel Consultancy, kilala rin bilang Legal Connect Travel Services, na matatagpuan sa Barangay Veterans. Ayon kay DMW Officer in Charge Undersecretary Hans Leo Cacdac, tatlong reklamo ang natanggap nila mula sa opisina ni Tulfo na nabiktima umano ng nasabing consultancy services. Ayon kay Cacdac, nagbayad ang mga ito ng tig 85,000 piso kada isa.
Recruitment for Italy, Agricultural workers daw at caregivers daw at merong halagang tinataga sa mga aplikante, higit kumulang 250,000 to 380,000. Meron din para sa Malta daw, mga hotel workers, at tinataga naman ay 200,000 to 350.
Paliwanag ni Cacdac, kapag may tatlo o mahigit pa na biktima, itinuturing na nila itong large-scale syndicate na may parusang habang buhay na pagkakakulong.
So magsasampa tayo ng kaso ngayon sa Department of Justice, sa Piskalya, para magkaroon na ng investigasyon sa larangan na yun.
Bukod sa may-ari, kasama din umano ng kakasuhan ang lahat ng mga nagtatrabaho sa nasabing opisina na kasabwat sa illegal recruitment. Binigyan naman umano ng DMW ng tulong pinansyal ang mga biktima ng illegal recruitment sa pamamagitan ng kanilang Action Fund. Tutulungan din nila ang mga itong mabawi ang halagang ibinayad. Sakali namang gusto pa rin nilang maghanap ng trabaho sa ibang bansa, ay aalalayan din sila ng DMW. Samantala, aabot naman sa 7,000 posts sa Facebook ang napatanggal na rin ng DMW mula noong 2023. Babala ni Cacdac, huwag maniniwala sa mga nag-aalok ng trabaho sa ibang bansa, lalo na sa social media.
Kasi nga, talamak talaga. Kasi ang dali lang mag-post eh, di ba? Tapos ang dali lang maglagay ng paskil na ang ganda ng litrato. Kunyari, meron ng na-recruit doon na Pilipino na nandun na, maginhawa na, yung pala, peke.
Para sa PNA Headlines, ako si Lalaine Junio.
At yan ang pinakabago at pinakamahalagang balita sa mga oras na ito, hatid sa inyo ng PNA Headlines. Para sa iba pang mga balita at impormasyon, bisitahin ang aming webpage pna.gov.ph o ang aming Facebook at X account na dating Twitter na Philippine News Agency. Ipinapalabas din ang PNA Headlines sa Facebook page ng serbisyo. Mapapanood din ang PNA Headlines sa pamamagitan ng link sa website ng News and Information Bureau sa ilalim ng PNA News, sa YouTube account ng Philippine News Agency at sa Facebook page ng Presidential Communications Office o PCO. Ako po si Marita Moaje, ito ang PNA Headlines, naghahatid ng mga balitang nagbubuklod sa Bagong Pilipinas.